Sa isang Instagram post, ibinunyag ni Sam Milby na na-diagnose siya na may ganitong kondisyon. Ibinahagi ng singer-actor sa isang post na mayroon siyang type 2 diabetes kasama ang larawan ng kanyang blood sugar glucose test kit na may nakasulat na 525 mg per deciliter. Nagpahayag ng pagkagulat ang aktor na si Sam Milby nang matuklasan na mayroon siyang type 2 diabetes. Dagdag pa ni Sam, wala siyang sweet tooth kaya naman medyo nagulat siya sa pagkakaroon ng nasabing karamdaman. "I've always thought of myself as a healthy person. I don't have a sweet tooth, bihira din mag-junk food, pero last year I found out na may type 2 diabetes na ako. My parents and grandparents never had it." Pinaalalahanan ni Sam ang kanyang mga fans at followers na huwag balewalain ang mga sintomas ng diabetes at mas mahusay na sumailalim din sa regular na pagsusuri. "I just wish I got checked up earlier, nung pre-diabetes pa. My advice: don't ignore the symptoms, my main symptoms always thirsty and urinating often, and get checked up regularly." Samantala, noong nakaraang May 2024, ipinagdiwang ni Sam ang kanyang 40th birthday. Sinurpresa siya ng kanyang mga mahal sa buhay at ang kanyang Star Magic family ay nagbahagi ng ilang sneak peeks mula sa kaganapang ito.